Ang anino ng Batas Eddie Garcia, isang pagsilip sa takilya ng MMFF 2024 at ang kinabukasan ng pelikulang Pilipino. Baka nga naglaho na ang mga ilaw ng Pasko sa ika-50 na Metro Manila Film Festival, pero naririto pa rin ang amoy ng popcorn at ang tunog ng tawanan sa madilim na sinehan. Pero sa ilalim ng saya, may isang nakakalungkot na katotohanan. Ang festival, na pundasyon ng pelikulang Pilipino, ay nagsara na may naiulat na kabuuang kita na 770 milyon, isang halaga na mas mababa kaysa sa nakaraang taon. Kahit na 10 pelikula ang naglaban-laban para sa puso at pitaka ng mga manunood na Pilipino, ang mga bulong sa industriya ay nagsasabi na 3 o 4 na pelikula lamang ang nakakuha ng kita o di kaya'y nakabawi ng gastos. Ang katotohanan ito sa pananalapi ay nagpinta ng isang malinaw na larawan ng isang tanawin ng pelikula na nakaharap sa isang hindi tiyak na kinabukasan, isa na pinapatong ng isang komplikadong hanay ng mga hamon. Isang simponya ng nawalang mga nota, ang pinansyal na alon sa ilalim. Ang hangin sa loob ng punong tanggapan ng MMFF ay nag-ingay ng excitement noong pagbubukas ng festival, pero may isang undercurrent ng tensyon na tumatakbo sa ilalim at ibabaw. Ibinabahagi ng mga insider ng industriya ang mga kwento ng mga ambisyosong produksyon na nahihirapang makahanap ng madla. Ang puso ng festival, na kadalasang umaapaw sa pangako ng tagumpay sa takilya, ay parang mas hindi sigurado ngayong taon. Ang kabuuang kita, kahit na malaki, ay hindi sumasalamin sa mga mithiin ng mga producer. Ang anino ng kawalan ng katiyakan sa pananalapi ay bumagsak sa industriya, na nagdududa sa pangmatagalang posibilidad ng mga malalaking produksyon. Ang Batas Eddie Garcia, isang melodya na may hindi inaasahang mga kombinasyon. Ang Batas Eddie Garcia, na ipinatupad na may marangal na layunin na protektahan ang kapakanan ng mga artista at production staff, ay naging isang pinagmumulan ng papuri at pag-aalala. Ang batas, na nag-uutos ng limitadong oras ng pagtatrabaho, ay hindi maikakaila na nagpabuti ng mga kondisyon ng pagtatrabaho at nabawasan ang panganib ng mga aksidente na may kaugnayan sa pagod. Gayunpaman, nagpakilala rin ito ng isang makabuluhang kadahilanan sa gastos, na humihingi ng muling pagsasaayos ng mga timeline ng produksyon. Ang mga araw ng pag-shoot, na isang delikadong balanse na pagitan ng pagkamalikhain at budget, ay pinalawig na ngayon, na nagtutulak sa pagtaas ng mga gastos sa produksyon. Ang hindi inaasahang kombinasyon na ito sa simponya ng paggawa ng pelikula ay nagpalaki ng pagkabalisa sa mga producer, na pinipilit silang muling pag-isipan ang kanilang mga estratehiya sa pagbabudget. Mga magkakasalungat na tinig, ang siren song ng Hollywood at ang pag-usbong ng streaming.
Ang MMFF 2024 ay nahaharap sa matinding kompetisyon mula sa isang malaking bilang ng mga inaasahang release ng Hollywood, na nag-aagawan sa atensyon ng mga manonood ng pelikula. Ang paglabas ng mga blockbuster tulad ng Wicked, Moana 2, Gladiator 2, at Mufasa, The Lion King sa panahon ng Kapaskuhan ay nagpakita ng isang malaking hamon, na nakakaakit ng mga manunood palayo sa mga lokal na alok. Ang nakakaakit na kagandahan ng visual na palabas ng Hollywood ay naglagay ng isang mahabang anino sa mga resulta ng takilya. Bilang karagdagan, ang pag-usbong ng mga serbisyo ng streaming ay nagrebolusyon sa paraan ng pagkonsumo ng entertainment ng mga madla. Ang mga platform tulad ng Netflix, na may patuloy na lumalaking library ng iba't ibang nilalaman, ay nakakuha ng atensyon ng mga manunood na sanay na sa on-demand access. Ang tagumpay ng mga global na hit tulad ng Squid Game ay nagpalakas sa potensyal ng mga platform ng streaming, binabago ang mga ugali ng panunood at nagpapakita ng isang bagong hanay ng mga hamon para sa tradisyonal na sinehan. Ang mga producer ay naghahanap ng bagong mga melodya, pag-angkop sa nagbabagong tanawin. Ang mga katotohanan sa pananalapi ng MMFF 2024 ay pinilit ang mga producer na muling suriin ang kanilang mga diskarte. Ang tradisyonal na modelo ng mga malalaking produksyon, na madalas umaasa sa isang pag-agos ng takilya, ay naging mas hindi maaasahan. Bilang tugon, ang mga producer ay nagsisiyasat ng mga alternatibong mapagkukunan ng pondo, nag-e-explore ng mga potensyal na pakikipagtulungan sa mga platform ng streaming, at isinasaalang-alang ang mga proyekto na may mas mababang budget na may mas kaunting pag-asa sa mga tradisyonal na channel ng pamamahagi. Ang Simponya ng Pelikulang Pilipino, na dating pinamumunuan ng malalaking orkestra ng mga pangunahing produksyon, ay nagsisiyasat ng isang bagong, mas pinong kombinasyon. Kailangang magkaroon ng usapan, pagtulay sa pagkakaiba. Ang mga hamon na kinakaharap ng industriya ng pelikulang Pilipino ay nangangailangan ng isang sama-samang tugon. Ang mga bukas na dialog sa pagitan ng mga producer, opisyal ng gobyerno, at mga stakeholder ng industriya ay mahalaga upang makahanap ng mga solusyon. Ang mataas na presyo ng mga tiket ng pelikula, isang paulit-ulit na pag-aalala para sa mga madla, ay kailangang matugunan sa pamamagitan ng isang pinagsamang pagsisikap na kinasasangkutan ng mga may-ari ng sinehan, producer, at mga tagapagpatupad ng patakaran. Ang kinabukasan, isang bagong simponya. Ang MMFF 2024 ay nag-aalok ng isang mahahalagang aral. Ang pag-angkop sa isang nagbabagong tanawin ay mahalaga para sa kaligtasan at pag-unlad ng pelikulang Pilipino. Dapat yakapin ng industriya ang pagbabago, galugarin ang mga bagong pakikipagtulungan, at makahanap ng mga paraan upang gawing naa-access at nakakangganyo ang paggawa ng pelikula sa isang mabilis na umuunlad na mundo.
Ang hinaharap ng simponya, bagaman hindi tiyak, ay nag-aalok ng pangako ng mga bagong melodya, mga umuunlad na kombinasyon, at isang bagong pagpapahalaga sa sining ng pagkukwento. Habang ang industriya ay nahaharap sa mga hamon ng isang nagbabagong mundo, ang kakayahang umangkop, pagkamalikhain, at pangako nito sa kapangyarihan ng sinehan ang magpapasya sa takbo ng kanyang kinabukasan.